Good morning mga tropa. Ah, isang disgrasya yung nangyari sa ating kahapon. Ano? Ang alat naman oh. Good morning mga tropa. Ah, isang disgrasya yung nangyari sa ating kahapon. Ano sa oh, sa kahapon nga, isang gabi. Nire-release namin yung ano, yung maxi. Ayaw mag-release. Tapos nung ano, ang tagal. Nirelease namin tagal. Ayaw mag-release. Nung bumaba ang mga tropa, hindi ko minaksi. Kasi ayaw nga mag-release. Punta yung kasamaang palad mga tropa. Ginamit ko yung katangahan ko. Hindi ko na ano mga tropa. Hindi ko nahabol. Eh, isang di pa lang yung layo ng container van eh. Umabante ngayon, nadurog yung truck ko. Pero konti lang naman yung damage, naubos lang yung side mirror. Pati yung side ng kanan, naubos. Naputol pa. Hindi tuloy ako naka ano ng ano, unit ko. Hindi ako nakagamit ng unit ko. Eto eh, kailangan ibiyahe. Gumamit ako ng ibang unit, pinagamit ni boss. Ito. Pasensya na sa abala ng ano nito, driver. Eh, imbis na may biyahe siya ngayon, ako nakabiyahe. Eh, hindi naman kagustuhan, pinagamit ni amo. Ito, bago unit. Pero ibalik ko to mamaya kasi papagawa ko yun. Ah, bagong unit. Eh, yan oh. Ayan. Para lang mabiyahe yung biyahe ni boss. Ah, salamat kay boss kasi pinagamit yung unit na to. Pero pasensya naman sa driver kasi nawalan siya ng unit. Ginamit ko. Mabaya mo ngayong araw lang naman eh. <laughs> Ay, nagamit yung katangahan mga kabady. Eto mga kabady yung nangyari sa akin, nawasak talaga mga kabady. Ang alat naman oh. Umabante pa kusa, nasa baba kami lahat. Anak ng tipak ko lang naman oh.
Uh, boss, hindi matuloy ang biyahe. Wala na, nabasag na yung ano, wheel seal. Bumunggo dito sa container. Oh.
Flashlight mo kaya para makita yung video.
Umabante.
Akala ko, nakalawit.
Durog yung
Dahan-dahan lang naman ako dahil dito nga ako noon.
wheel seal.
Nandito na.